Ayun mga guys, si Meow Meow nagsasunbathing po. Oh, kita niyo man mga guys. Oh, <laughs> kalain niyo mga guys. Wow, ang galing. Wop. Wop. Wop ya. Ayan. Ayan na. Ang lupit ni Meow Meow mga guys. Ping, ayan, nangangati tuloy. Oh, diba? Oh, sawa rin siya mga guys. Ito naman yung isa oh. Parang gusto gayahin mga guys. Ay hindi. Na ano lang siya, nag-iisip lang siya kung paano mga guys. Kung paano raw gagawin. Ayan, magjowa po sila mga guys. Kasi mayroon silang ano, long distance relationship. Oh, di ba mga guys? Yan, nag-anuhan sila mga guys. Oh, di ba? Ang kulit mga guys, no? Ayan. Ayun po mga guys.
Pusa!